Mga idol at kabayan, breaking news! President Biden agad na humingi ng bilyong-bilyong pesong pondo sa Kongreso ng Amerika para sa mga panibagong infrastruktura na gagawin sa loob ng EDCA sites sa Pilipinas. Isang hakbang ng Pangulo ng Estados Unidos na seryosong palakasin ang depensa at seguridad ng kaalyadong bansa ang Pilipinas.
President Biden's new budget request seeks $128 million to execute 36 projects at Enhanced Defense Cooperation Agreement sites.
Depensa sa Batanes mas pinalakas pa, Amerika magpapapadala ng missile system sa Batanes ngayong Balikatan 2024. Aba, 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 bagong barko na sinuplay ng Israel sa Pilipinas. Mga missile nito sinubukan ng Philippine Navy sa Bataan. Pangulong Bongbong Marcos Jr. may pasabog. Kumpirmado na merong gentleman agreement ang dating Pangulo at ng China. Dagdag pa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., gusto nitong malaman kung ano-ano ang nakompromiso at ibinigay na teritoryo ng Pilipinas sa China.
With the confirmation of the Chinese embassy, we now know that there was a secret agreement. Now we need to know, what did you agree to? What did you compromise? Ano yung pinamigay ninyo? Liwanag na para sa akin, may tinago, may usapan sila na tinago nila sa taong bayan.
President Marcos Jr. isiniwalat ang kanyang mga nalalaman sa gentleman agreement sa pagitan ng dating administrasyon at ng gobyerno ng China patungkol sa West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, ang secret deal na ito ay posibleng sinadya na hindi ilahad sa mga Pilipino.
With the confirmation of the Chinese embassy, we now know that there was a secret agreement. Sa akin, in my mind, meron talaga silang secret na patago na usapan. Maliwanag para sa akin, maliwanag na para sa akin, may tinago, may usapan sila na tinago nila sa taong bayan. Now we need to know, what did you agree to? What did you compromise? Ano yung pinamigay ninyo? Bakit nagagalit sa atin ang mga kaibigan natin sa China dahil hindi kami sumusunod? Ano yung ba dapat namin gawin? Anong laman ng secret agreement na yan? At pangatlo, bakit secret? Pagka masagot natin yung tatlong yan, magiging mas maliwanag yung issue na yan. Hindi namin alam, walang dokumento. Eh, hindi ko nga maintindihan. Very experienced lawyer si President Duterte. Eh, ang abogado, lahat gusto nila nakasulat lahat yan eh. Bakit walang nakasulat na kahit isang papel? Bakit walang video? Bakit walang announcement? Nothing. Bakit hindi nila sinabi? Kung gusto nila isikreto, bakit hindi nila sinabi sa amin nung kami pumasok? Na sabihin, meron kaming usapan, dapat sundan natin. Tanong natin sa kanila. Kaya walang dokumento. O sige, ano ba talaga? Ikwento naman ninyo kung ano yung nangyari. What part did you play in all of this?
We need to clarify the situation because nalalagay ang Pilipinas sa alanganin eh. Ay, paano naman, ha, paano mo gagawin yung tama kung hindi mo alam na meron palang secret deal dun sa tabi, may side deal? We've talked about it. And hindi siya kasama sa usapan eh. He was part of the cabinet, but he wasn't part of the discussion. So he said that he had some vague knowledge that of course, that we were talking to China, but we are always talking to China because we're trying to minimize the tensions in the West Philippine Sea. So, but who are the others that were involved? Sino ba ang kakausapin sa ng Embassy of China or China pagka magkakaroon ng secret agreement? Sino kinausap nila? Tanong natin sa kanila. Tanong natin sa official. If I made an agreement with anyone, you can ask the foreign secretary. Send those documents to me. And then we'll sit down and discuss it. I'll do my homework first. You know, to be a crybaby, you have to cry. Did you see me cry? <laughs> I don't pay any attention to that. I really don't. That means absolutely nothing to me.
Ngayong Balikatan 2024, inihayag ng probinsya ng Batanes ang mga nakatakdang pagsasanay militar na gagawin sa kanilang lugar ng Armed Forces of the Philippines at US Indo-Pacific Command, kabilang sa Joint Military Exercise, ang Military Freefall, Fast Reinsertion at Extraction, ang pagbawi sa isang isla na inagaw ng mananakop na bansa at ang pag-deploy ng missile system ng Estados Unidos sa Batanes, ang M142 HIMARS. Habang wala pang balita sa pagdating ng BrahMos missile system mula sa India, ang mga missile system na meron ang Amerika sa bansa ay malaki ang maitutulong nito upang supilin ang mga banta na pwedeng ilunsad ng kalabang bansa, halimbawa ng China. Kaya puspusan ang pagsasanay o pagturo ng US forces sa ganitong sistema sa mga sundalo ng Pilipinas. Speaking of missiles, matagumpay na naisagawa ang test firing ng Spike NLOS o Non-Line of Sight Missile System na nakakabit sa isang Fast Attack Interdiction Craft Missile o Shaldag MK5 ng Philippine Navy sa kanlurang karagatan ng Luzon Point sa Mariveles, Bataan. Para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, ito ang bagong barko na binili at sinupply ng Israel sa Pilipinas, kung saan armado ito ng isa sa pinakabago at modernong missile system. Sa ginawang test fire, matagumpay na tinamaan ng Philippine Navy ang target na may distansyang 20 kilometro ay bahagi ng tinatawag na acceptance terms At training deliverables ng Fast Attack Interdiction Craft Acquisition Project. Ang aktibidad ay sinaksihan ni Philippine Navy Flag Officer in Command, Vice Admiral Toribio Adaci Jr., Navy Vice Commander, Rear Admiral Cesar Bernard Valencia at Philippine Fleet Commander, Rear Admiral Renato David. Ang demonstrasyon ng Philippine Navy na ito ay upang ipagtanggol ang pambansang soberanya sa karagatan. Sa ibang balita naman, good news mga kabayan, matapos ipangako ng Pangulo ng Amerika ang solidong pakikipag-alyansa nito sa Pilipinas bilang patunay, ipinakita agad ni US President Biden sa mga Pilipino kung gaano kahalaga para sa Amerika ang Pilipinas. Humiling agad si President Biden sa Kongreso ng Amerika ng karagdagang $128 million US dollar o katumbas ng halos humigit kumulang 7 billion 168 million peso para sa mga proyektong pang-imprastruktura para sa taong 2025 na itatayo sa mga lokasyon ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa Pilipinas.
Is critical to our collective security and to peace and prosperity across the region. President Biden again made clear yesterday our commitment to the defense of the Philippines is ironclad. An armed attack on Philippine armed forces, public vessels, or aircraft in the Pacific, including the South China Sea, would invoke U.S. defense commitments under our Mutual Defense Treaty. Both of our countries have invested significant time and resources to address our shared security challenges, and we're going to keep building our partnership. President Biden's new budget request seeks $128 million to execute 36 projects at Enhanced Defense Cooperation Agreement sites. Now, that would more than double the amount that we've invested in EDCA infrastructure. All this underscores the strength of our alliance, Mr. President, so I look forward to hearing your views on how we can keep working together more closely, closely than ever, including through cooperation with like-minded partners. President, thanks again for making the trip. It's great to see you, and I know we're going to have a great discussion.
Laban Pinas.